Hello po, welcome to my YouTube channel, Kristianong Gala. Itong video na ito ay hindi tayo gagala dahil uh, nagsumba kami. Tapos nag-ambagan ng munting halaga, yung abot kaya ng bulsa dahil yung miyembro namin sa aming asosasyon ng Maligaya Kaliwa Senior Citizen Association ay nasunugan. Ngayon, nag-ambag-ambag kami guys at para ibili ng ready to eat kasi wala silang ano doon, ah, kalan, siyempre nasunugan. Walang kalan, wala lahat. So, ang plano ng aming mahal na Pangulong uh, President Wilma Agitan, yun yung presidente namin sa aming asosasyon sa senior citizen, ang suggestion niya ay ready to eat ang bilhin. So guys, uh, ito yung nalikom na pera. And guys, nasa loob ng supot. Ito, uh, nagkakahalaga ng magkano ba ito? two thousand three hundred ten. Ayun guys. At mayroon pa yang maidagdag dahil yung isang kasamahan namin ay nangolekta doon sa aming ibang member. So, madagdagan pa yan. Kaya ngayon, uh, magkita-kita kami sa Puregold. Hello Puregold! Ngayon, doon kami magkita-kita at doon kami bibili ng Eat All You Can. Kaya guys, ito lang yung munting paraan na makatulong kami sa aming dalawang miyembro sa aming Maligaya Kaliwa Senior Citizen. Uh, dalawang miyembro ang nasunugan. So, ang plano namin, ang plano ng aming Pangulo na ibili ng Eat All You Can.
Eight, nine, ten.
Meatloaf.
Ten. One. Five. One.
Batchoy rin yan yata. Ah, chicken, sige.
Three.
Okay.
Hindi tayo kukuha niyan, tig-isa dyan. Yan.
Ayan guys, namimili kami ng groceries para doon sa nasunugan. Ayan na guys.
Hi! Hello! Ikaw muna. Dalawa. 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 Dalawa.
Dalawa. Dalawa.
Tinapay.
Isa. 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 Wala sobra.
Teste.
Testi pa. Isa. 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 Isa.
Kasinyura na nasunugan din ng bahay.
Si ate, ano po, si ate.
Yung sabi mo, ang apelyido.
Sino nga yun? Ate May! Ano pangalan ni ate, ano? Yung asawa ni Chelsea dyan.
Eh, ito pala sini.
Si ate, ano, yung senior.
Kasi dalawang member namin dito na nasunugan na ng bahay daw.
Ate May! Na, yung shota ni Chelsea, di ba? Yung nanay nun.
Lina ng apelyido.
Hindi, hindi yun, hindi. Andun po kasi sa covered court. Nasa covered court po sila. Dapat po Wala nga.
Hindi. Wala, galing kami doon. Wala, kahit yung si mami niya po, Tito Apostol, wala. Doon, doon kami.
Wala po kasi si Lola ko po nandun.
Yung Pangilinan na nasunugan, nandun sa inalisan nung kay Duquesa. Nandun sila nakatira.
Sa banda.
Pero hindi yun, hindi
Si Ate Isabel sa grupo. Oo, si Ate Isabel. Hindi siya kasama.
Ay, hindi. Yung sa ano.
Ito kasali natin sa senior.
Oo nga, yan nga si Apostol. Ah, at saka yung isa pa.
Isa pa daw, hindi ko alam.
Dito, wag na, wag na, wala nang problema.
Ayun guys, uh, yung uh, binili namin na uh, groceries na utos ng aming mahal na presidente na si President Wilma Agitan ay ito na, naggrocery na kami. Ito na yun guys. So ibibigay natin doon sa dapat bigyan.
Mm-mm.
So ito na ngayon yung sinasabi na nilang si Abalos.
Abalo.
At saka ito naman ang ap, ap,
Pamang, apo.
Pamangkin.
Ay, pamangkin.
apo, ap, pamangkin ni Apostol.
Apostol.
Siya na lang kukuha kasi uh, mahi,
Nahihilo.
Nahilo.
nahihilo na yon, mahina na. So guys, ibibigay na natin yung groceries.
Thank you po.
Yan, at saka yung, yan, at saka yan, sa kanya yan.
Ito guys, ah, uh, ito guys, ready to eat.
Yan. Thank you po.
Ayan.
Ayan na sa'yo, darling.
At ito yung kay
Ito isa kay
Oh.
Tapos, ay, ano, Abalos.
Abalos.
Ma'am Wilma, maraming salamat po sa tulong ninyo sa amin.
Ayun.
Hello po, Miss Wilma Agitan. Salamat po sa tulong niyo para kay Mama Linda. Thank you po.
Okay.
Sama ka, Bo.
<laughs>
<laughs>
Oh, so yun guys, maraming salamat at naiabot din namin.
Um, eto na po, mamang da solicitation namin na sa mga tao. Ngayon na i-ano namin ng grocery, pinamigay na po namin dito sa kasenyora natin. Ah, salamat din ma'am na na pa kami ang napag-utusan mong <laughs> dalawa ni <laughs> ni, ni kapatid ni Gotep.
Pagod na pagod.
Ayan ba, pawis na pawis na ako, oh.
Kapawis.
<laughs>
Oh.
Basang-basa.
Maski nahirapan, nakatulong, masaya.
Ay, salamat.
Ayan.
Salamat.
Salamat.
Thank you po.
Okay. Ayan na ma'am.
Picture po tayo?
Hindi, ay, picture na picture tayo.
Dina?
Hmm, sige.
Kasama ka pa?
So, ayun guys, naibigay na natin yung groceries sa nasunugan na miyembro ng Maligaya Kaliwa Senior Citizen Association.
Ay, thank you po.
Ayun, na ang aming presidente na si Wilma Agitan. Ayan guys, naibigay na. So, maraming salamat sa inyong panonood guys.
Yan, ayan ako magbibigay yan.
Thank you.
Thank you po.